So, ayun guys. Yan, katatapos ko lang mag, ano, magtanim ng strawberry. Yan yung mga dahon pinagtatanggal ko. Tapos yun yung mga ano, patatas nakatanim sa may ano, sa sako. Hindi ko siya masyadong naalagaan kasi marami ang ginagawa. Dapat yan, habang lumalaki, nilalagdagan ng lupa. Kaso nga lang hindi ko siya nadagdagan. Hanggang dilig-dilig na lang siya. So hindi ko alam kung meron siyang laman, pero titingnan ko. Dahil fall na dito, kailangan ko na siyang harvest. Titingnan ko kung meron na mga laman. So sana maraming laman kasi last year ang dami kong na-harvest. Sa sako ko rin siya tinanim. Kasi last year, naalagaan ko siya eh. Habang lumalaki, nalalagyan ko ng lupa. So ngayon, bubuhatin ko yung mga sako na yan. two, five, seven. seven na sako bubuhatin ko. Ililipat ko doon. Ano, dito, ililipat ko sa may sako na yan. Bubuhos ko dyan yung uh, patatas. Yung laman ng sako. Para matanggal yung laman. O, di ba? Ito yung pinakaano niya. <laughs> Yung binaon kong patatas. Ayan o. Kulay-pula yung kulay. Ayan. O, di ba? Ayan yung mga laman, kulay pula. Kulay pula yung mga patatas.
Ayan, kahit pa paano may, may laman. <laughs> Akala ko walang laman eh. Yung iba hindi nakalaki. Pero okay lang. Patatas pa rin yan. <laughs> Para siyang kamoting ano-ano, yung sweet potato. Pero hindi patatas to. Kulay niya lang, kulay pula. Ayan o. Oh. Ayan o. Ayan, kulay niya, kulay pula. So, kung nakikita nyo, yan yung patatas. Ito yung puto na, puno ng patatas. Tapos, ito yung binaon kong patatas. Tapos, nagkaroon siya ng ugat-ugat. Tapos, yan na yung mga laman niya. Yung iba hindi nakalaki. Yan. So, yun guys, yung na-harvest kong patatas. Yan lang yung na-harvest ko. Pero okay lang kasi hindi ko naman siya masyadong naalagaan. Uh, hanggang dilig-dilig lang. Kung napatabaan to, mas maganda. Yan. Tapos, dapat nadadagdagan ng lupa yung sako. Habang lumalaki, dapat nadadagdagan ng lupa. Eh, hindi ko siya nadadagdagan. Ayan. Para siyang kamote na sweet potato, di ba? Pero patatas to. Kulay pula lang yung kulay. Kung hindi kayo familiar sa kulay pula na patatas.